So, hello guys. Uh, today is uh, Black Friday at papasok ako dito sa aming uh, sa aming uh, <laughs> city na baka may mabili nga. Tingnan ko lang guys kung anong mabili ko ha. Tara na. Pero pupunta muna tayo doon. So, ayan guys, um, malamig at medyo uh, <laughs> tingnan ko lang kung may mabili nga ako dito sa aming <laughs> sa aming Black Friday. Tingnan ko lang. Ayan guys, so, Black Friday. Ayan. So, tingnan ko lang kung may mabili ako. Dito na ako, dito na ako at pasok na ako. Okay? At, at papasok na ako. So, tingnan ko lang kung ano nga ba ang, ang meron dito sa Black Friday namin. Tagal na rin ako hindi nakapasok dito guys. So, tingnan na natin. At twenty percent, twenty percent nakikita nyo guys, twenty percent. So, tingnan ko lang kung may mabili ako. At <laughs> yun lang naman ang gusto ko guys, eh, na, na naman mabili ako. Kasi nga, maulan pa nga sa labas eh, hindi ko nga alam kung anong bibilihan ko. So, tingnan ko lang guys ha. Uh, may jacket ako nakita. Di pa tahimik ngayon. Yung Marco Polo pa rin. fifty percent rabat. Eh. May rabat-rabat sila guys. Tingnan ko lang. Tingnan ko lang, tingnan ko lang kung meron akong, meron akong makuha ngayon. Ah, try ko lang kung yung mga colorful. Ano ba to? Pang matanda naman to guys. Ayan. Puh. Ito nga ba? Ah, hindi ko lang alam. Hindi ko alam yung... Ah, dito na ako sa taas. Tapos, meron Christmas tree. Ewan ko. Ah, uh, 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 uh. Hmm. Wala.
Ito na ako. Billiges. Gibt's Macht. Punta ko na. Da ist er. So guys, lilipat ako sa isang ano kasi wala akong nabili. At maulan na maulan. Nag ano na, nag-ulan. Titingnan ko lang kasi dito sa kabila at anuhan. Ah, dito sa amin ay maano na sent, uh, maulan at malamig. At uh, <laughs> nag-aano lang ako kasi Black Friday ngayon at tinitingnan ko kung may mabibili ako. Tingnan, tiningnan ko pero wala man akong nagustuhan. Ah, papasok ako uli dito sa bagong ano. Ito sa bago diyan. <laughs> Dito na rin ako sa kabilang sa Puerland ako. Ah, Etzat. Yeah. Dito na pala yung mga hello, dito pala yung mga bra. Oh, hinanap ko to kasi nagka, nagka uh, mali doon sa kabila, binago na kasi lahat ang ayan, dito na ako sa mga bra. So, tingnan ko lang kung meron ako ah, sa Triumph. Ayan ang gusto ko. Paborito ko yung Triumph eh. Ayan. So, dito na muna. I-close ko na muna. At mag-ano ko ng ang ganda naman ng pagkaano nila. Kasi na, bago na to guys eh. Ayan. Dito pa rin sa kabila. Kasi Triumph ang maganda pagkagawa. O, diba? Binago na tong ano nila. So, hahanap na ako ng gusto ko.